Hello, good morning. Good morning, everyone. Welcome to our YouTube channel. Today magluluto ako ng munggo. Ayan, munggo. Nilaga ko na. Red munggo. Ayan. Lagay tayo ng mantika. Ayan. Lagay tayo sibuyas. Ayan, sunod ng garlic. Malalaki yung garlic ko, malalaking hiwa. Sunod ko na yung lechon kawali. Bagoong. Isang kutsara bagoong. Lagay ko ampalaya. Magic sarap. Asin. Lagay ko na yung munggo. Natin. Dagdag ako ng tubig. Yan, ito na yan. Kaya 4 cubes. Lagay ko na yung dahon, spinach, o alugbati. Yan, guys.
Luto na yan siya, guys. Yan. Ito na aking gulay. Munggo with bunga ng ampalaya. Yan, maraming gulay. Luto na yan, guys. Yan, thank you sa aking mga nanonood sa aking video. Maraming salamat. Good morning sa inyo. Kasi 11 o'clock pa lang ngayon dito sa Pilipinas. Yan, good morning. Have a nice day. Nagluluto ako ng gulay, munggo. Huwag muna magkarne. <laughs> Bye-bye. Thank you for watching.